Kampo ng mga Discaya may hawak na katibayan na hindi ghost project ang kanilang itinayo sa Digos City. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Joyce Adra.
R M N Live Report.
Iginiit ng kampo ng mga Discaya na hindi ghost project ang kanilang proyekto sa Abad Santos sa Davao Oriental. Ayon sa abogado ng mga Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego the third, natapos ang naturang proyekto at may mga hawak silang mga larawan na magpapatunay na natapos ang proyekto. Gayunman, hindi niya ito ikinonsidera ng Office of the Ombudsman.
Nakakalungkot kasi non-bailable uh, base yan sa ghost projects sa Davao, Davao Occidental. Pero yung project na po yan, ma'am, tapos po yan, kahit magpapunta kayo ng field uh, reporter ninyo yan sa Barangay Culaman, Abad Santos, sa may Davao Occidental. Tapos po yan. Uh, may mga pictures po na ibinigay yung mga public uh, respondents before coming from the, the D P W H of Davao Occidental. Kaya lang, hindi naman na-consider ng field investigator ng ombudsman. Hindi nila kinonsider. Pero yung picture ng mga sinabit nila, tapos yung project. So wala po ghost project.
Samantala, tumanggi naman si Samaniego na ihayag kung bakit sa N B I pinili ni Sarah Discaya na sumuko. Kasama mo sa D Z X L Manila, Radyo Man Joyce Collantes, Adra, TatakRMN.